So kung apat na kilo, kagaya nito, times four, so kumikita ka ng one thousand five hundred kapag nakapaubos ka ng apat na kilong mani. Baka kasi nagtataka kayo, pag sumasakay kayo sa bus, may nakikita kayong nagmamani-mani na ganito. Huwag nyo silang mamatayin dahil baka yung kinikita mo, doble pa yung kinikita nila kaysa sa'yo. Welcome back sa inyong lahat mga boss! At welcome dito sa ating panibagong vlog dito sa ating YouTube channel. Nagbabalik ulit tayo para i-share sa inyo itong isang napakagandang pwede nyong gawing negosyo. Pang-umpisa lang mga boss, eh, no? Dahil alam nyo naman, dito sa ating YouTube channel, nagtuturo tayo kung paano magtinda o paano mag-umpisa sa mga maliliit na negosyo. Pero yung tinuturo natin ay yung based lang sa ating experience, yung nasubukan natin. Hindi tayo pwede magturo ng hindi pa natin nasubukan kasi parang theory lang yung gagawin natin doon, you know? At ito, kung may nakikita kayo, yan. Meron tayong mga mani dito sa ating harapan. Okay? At ito yung ating i-reveal mga boss kung magkano ba ang kinikita ng mga nagmamani na makikita nyo sa mga bus at sa mga gilid-gilid ng kalsada. Para may idea lang kayo. Para pag nakita nyo yung mga nagmamani, huwag nyo silang mamatayin na ganun-ganun lang. Dahil baka yung mga yan ay mas malaki pa kumita kaysa sa iyo. Baka yung kinikita mo kalahati lang ng kinikita nila. Umpisahan natin sa puhunan muna mga boss, ano? Kung magkano ba yung magiging puhunan mo dito. Isa to sa magandang negosyo mga boss dahil napakaliit lang ng puhunan nito. Hindi ka gagastos dito ng libo-libo at hindi ka gagastos dito ng pangbayad sa pwesto. Ang kailangan mo lang dito, diskarte lang. Punta ka sa mga bus station, makiusap ka kung pwede ka magtinda ng ganito. Magdala ka lang ng timba, tapos takalan at saka ganito. Okay? Ang puhunan lang nito mga boss ay ito, one hundred pesos, isang kilo. Yan. Ganon din to. one hundred pesos din. Kung apat na kilo yung inyong umpisahan mga boss ay gagastos kayo dito ng four hundred sa mani o four hundred twenty depende sa kilo o sa lugar nyo kung magkano ang kilo, no? four hundred twenty, sabihin na natin one oh five ang kilo kasi dyan lang yan naglalaro-laro. Tapos yung mantika, uh, sabihin na natin eighty yung mantika, o di may five hundred ka nang naging puhunan. At eto, yung ganito, yung nilalagyan niya. So twenty-seven pesos lang to mga boss, bawat isa. Isang bundle, one hundred pieces yon, yung twenty-seven pesos na yon. Yon. Siguro naman may mga kawali kayo. Yung mga ginagamit yung kawali, pwede yan. Siguro naman may gasol kayo. Yan. Pwede nyong lutuin doon. At eto, ganito. Yan. Iodized salt.
Mura lang to mga boss, kahit limang piso pwede kang bumili niyan. five hundred twenty plus ito, five hundred thirty, sabihin na natin one hundred forty na lang kamo yung magiging puhunan mo. Tapos, bibili ka ng konting bawang, siguro sabihin natin mga twenty pesos, tapos sili, twenty pesos din. So, aabot lang yung magiging puhunan mo ng natin six hundred pesos lahat na magiging puhunan mo kung sa mga bus station ka lang magtitinda. Yung lako-lako lang, yung may dala ka lang na timba ba yan, tawag dyan. Halimbawa naman ay yung style ng pagtitinda mo ay yung gagawa ka ng karito na maliit, tapos gagala-gala ka kung saan-saan, o pupwesto ka dun sa isang mataong lugar. Ah, sabihin na natin gagastos ka ng mga one thousand three hundred to one thousand five hundred kasama na yung cart na bubuuhin mo. Pero sa una lang yon mga boss, you know, sa unang araw lang yon nang bubuo ka ng cart. Pagka pangalawang araw mo na natinda, ay ito na lang yung mga bibilhin mo, hindi ka nagagawa ng cart. So malilis na yun sa puhunan mo. Sabihin na lang natin lahat-lahat, puhunan mo nito araw-araw ay six hundred pesos. At compute natin ngayon yan kung magkano ang magiging kinalabasan kapag napaubos mo tong mga to. Yan. Okay? Ito yung pinaka-reveal ng ganitong klaseng mga diskarte mga boss sa kalye. Ito, pang kalye lang yung mga tinuturo natin kasi sa kalye naman tayo galing. Okay? Yan. At para malaman natin kung magkano natin mapapalabas ito, siyempre tatakalin natin to isa-isa. Okay? So, one hundred pesos to. Tingnan natin kung magkano natin mapapalabas sa tigsa sampung piso. Kasi ito yung nilalagyan na sampung piso, di ba? Kung nakakabili na kayo ng mga mani-mani, yan. Ito lang yung sampung piso nila. Okay, takalin na natin. Yan. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Ito na yung sampung takal. Ito yung puhunan mo mga boss. Kasi one hundred pesos yung isang kilo nito. At puno-puno pa yan mga boss ha. Nakaganito pa yung ano natin, no. Yung ibang nagtatakal nito may diskarte. Hanggang dito lang. Hindi lang masyadong nilalagyan yung ilalim, hanggang dito lang at tapos hindi pa masyadong puno. At ito pa yung natira mga boss. Oh. Yan. At ngayon, tatakalin natin kung magkano yung potential mong pwedeng kitain sa isang kilo. Okay? twenty-six, twenty-seven, twenty-eight, twenty-nine, thirty. Yan. Kita nyo mga boss kung magkano? thirty na ganito yung ating kinita kasi binawas na natin yung una, yung sampung ganito. So equivalent yun ng one hundred, yun yung ating puhunan. At meron pang sobra na thirty na ganito. Depende pa yon kung paano kayo magtakal, kung gusto nyong uh, hindi punuin kasi yung sa atin puno yon at sagad yun hanggang dito sa pinakailalim.
Pwede nyo pa yung mapa-adjust. Pwede nyo pa yung maging thirty-five yung uh, bilang nito, yung magiging kita nyo. So, thirty-five times ten, so three hundred fifty sa isang kilo na mani na gagawin nyo. Diba? So, kung apat na kilo, kagaya nito, times four, so kumikita ka ng one thousand five hundred kapag nakapaubos ka ng apat na kilo mani. Lalo kung malakas yung pwesto mo mga boss. Lalong-lalo yung mga nagtitinda sa bus, hindi lang apat na kilo ang nauubos niyan. Kaya yang kumita ng hanggang tatlong libong piso sa isang araw. Tingnan lang natin sila, ay yung trabaho nila medyo nakakapagod dahil akyat panaog, akyat panaog sa bus. Pero yung kinikita ng mga yan ay napakalaki po. Kita nyo, three hundred fifty yung tutubuin mo kapag napaubos mo tong isang kilong to. Eh, apat na kilo yan. So, ibig sabihin, one thousand five hundred ang pwede mong kitain kapag napaubos mo to. Sabihin na natin na hindi mo yan mapaubos. Sabihin na natin dalawang kilo o tatlong kilo lang yung mapapaubos mo dyan. Malaki pa rin yung magiging kita nyo mga boss. You know? Pero kapag nasa magandang pwesto kayo at nasa mataong lugar kayo, kaya nyo pang doblehin yung kita nyo rito. Yan yung computation dito mga boss kung paano kumita sa pagmamani. At kaya ko to isinishare sa inyo dahil gusto ko balang araw mapaisip kayo kung halimbawa mayroon kayong mga tinda-tindahan kagaya dito sa akin, may mga space pa naman ako dito sa harap ng tindahan ko na pwede kong paglagyan ng mga ganito. So maglalagay kami ng ganito. Yan. At isa sa pinakamaganda mga boss, ito, hindi ito nasisira. Kahit lutuin mo ito ngayon, bukas, pwede mo pang itinda. Hindi siya napapanis, hindi siya nasisira, hindi nag-iiba ang lasa. Ganun pa rin. Basta tama yung pagluluto mo. Yan, saglit lang ito lutuin. Kung hindi ka pa marunong nito, pwede kang manood sa YouTube. Marami mga nagluluto nga ng ganito sa YouTube. Madali lang. Hindi to masyadong kailangang lutuin mga boss. Parang semi-half cook lang to para yung ano niya, hindi lumiit at kahit mabukasan pa, hindi siya mangitim. Yun yung sikreto ng ganitong itong paninda mga boss, you know? Yan. Hindi kagaya na magtinda ka ng pagkain, pag hindi naubos ngayon, bukas, panis na. Ito, hindi. Kahit bukas pa, ay pwede mo tong itinda. Yan. Pwede nyo tong gayahin kung sakasakali na type nyo yung ganitong klaseng mga hanap buhay. Ito mga tinuturo natin, inuulit ko, ay based to sa ating experience. Dahil siyempre, sa kalye tayo nang galing, at doon tayo nagkaroon ng mga kaalaman ng mga ganito, mga vendors, vendors, dahil vendors tayo dati hanggang ngayon, magbe-vendors pa rin tayo mga boss. You know? Yan. Okay? At sana ay nabigyan ko kayo ng kahit uh, konting idea man lang kung paano kumikita sa mga ganito. Baka kasi nagtataka kayo, pag sumasakay kayo sa bus, may nakikita kayong nagmamani-mani na ganito. Huwag nyo silang mamatayin dahil baka yung kinikita mo, doble pa yung kinikita nila kaysa sa'yo.